Ah, yan. Yan guys, oh. Yan. Good afternoon na pala dito. Luto tayo ng paruta. Yan, oh. Yan natin luto. Parang hotcake lang to. Kaya ito yung pinaka-almusal ko ngayon. Gigising lang namin. Ay, kagigising ko lang pala. Tapos, isaing tayo ng kanito. Bigas. Yan, kanin. Para mamaya, ready na. Good morning, pre. Oh, magandang hapon na ba? <coughs> Yan. Sama ko nagising na rin. Yan. Kape. Kape lang yung tinira natin. Mas itong parota. All good na to. Almusal. Mamaya tayo kakain pag pasok natin mga last rest. Oh, doon. Doon tayo kakain ng kanin. Hanggang madaling araw na yon. Pag-uwi naman, kain ulit ng kain ulit tapos inom ng vitamins sa tulog. Ganun lang. Tapos kung may oras ka, may oras ka para mag-exercise. Kahit lakad-lakad ng mga thirty minutes, malaking bagay na yun. So ngayon, yan pa rin, no? Ang ganda ng sikat ng araw pa rin. Yan. Talaga naman. Biyaya ng kalikasan. Sana mamayang gabi, hindi umulan kasi pagdating ng gabi, umuulan. Kasi malapit na ang malapit na ang summer dito ngayon. Ah, sa ngayon, sa buwan na to, ah, September, spring na daw. Ang sunod ng spring kasi, yon summer na. Hanggang December na yon. So, medyo wala na ngayon lamig ngayon. Ang guys, oh. Kain tayo ng paruta. Parang, parang hotcake lang sa Pilipinas. Ano nga lang, tingnan mo, nasunog. Kasi malakas yung apoy kanina. Ay, yung apoy yung sa kuryente. Shout out, shout out dyan sa mga nasa biyahe ngayon. Ingat tayo. Keep safe all the time. Hanggang dito lang. Bye-bye.